So, eto na.
Opo.
O, kanina medyo natalakay ko na yung anorexia, bulimia. May iba pa bang klase ng eating disorder?
Actually, marami, no? Uh, in fact, anim lahat yung um, nire-recognize natin na official diagnosis for eating and feeding disorder.
Which are?
So meron tayong, yung pinaka-common is yung anorexia nervosa. We also have bulimia nervosa. Meron din tayong binge eating disorder. Meron din tayong avoidant restrictive disorder. Meron ding pica at meron ding rumination disorder. So there are a lot of eating.
Ano yun? Yung dalawang dulo? Parang bago, bago sa akin yung dalawang dulo na sinabi mo.
Oo. Yeah, oo. Ito yung mga disorders, yung rumination and avoidant or even pica, sila yung mga less diagnosed sa mga tao. Kasi um, medyo tayo sa, sa Philippine culture, hindi naman common din sa atin talaga yung nako-consult sa mga mental health professional. So, may mga cases pero hindi reported or hindi kasi nagsi-seek ng consultation. Uh, majority ng cases natin ng eating and feeding disorders.
Mm-hmm. So, an-
Bakit po nauuwi sa eating disorder yung ibang tao? And ano po yung mga factors na nakaka-contribute para magkaroon ng mga tao nito?
Mm-hmm. Actually, walang specific na uh, parang isang factor lang na pwedeng mag-contribute para magkaroon ka ng um, eating disorder or feeding disorder.
Mm-mm.
Tinatawag namin tong multifactorial, no? Ibig sabihin, maraming factors, may biological factors, may psychological factors, may social factors.
Mm-mm.
Sa biological factors, andyan yung genes and heredity. So kung merong mga history sa family ng over-dieting, overeating, kung merong history sa family na nagkaroon ng mental illnesses din, it could be a factor.
Mm-mm.
Sa psychological naman, um, yung traits, pagka medyo perfectionistic ka na tao, you are prone to, to having eating disorder. Pag meron kang anxiety, meron kang depression, prone ka rin dito. Siyempre sa social, um, ito yung medyo malakas na factor sa eating and feeding disorder. Andyan yung bullying or teasing, um, yung attitude ng parents at saka nung peer. Andyan din yung cultural at saka generational body image. No? Na actually, napakadaming factor.
Alam mo, oo. Actually, Mister Mike, gusto ko lang sana sabihin, ano, kasi lagi nating kinokondemn yung matataba eh. 'Di ba?
Mm-mm.
Sila yung lagi nating kino-crucify. Pag hindi ka kumain, pag payat ka, okay ka. Pero yung mga anorexia, yung avoidance na sinasabi ninyo, ano rin siya, disorder din po siya.
Mm. Right.
So, how would you not glorify it? Kasi yung iba, they would glorify you for not eating.
Mm-hmm.
Wala naman actually masama kung mag-diet tayo, no? Ah, nagiging masama itong mga bagay nito kapag ka sobra or naaapektuhan na yung ibang aspeto ng buhay natin.
Oo.
Affected na yung, yung work natin, affected na yung ating daily activities, affected na rin yung school kung estudyante. Um, minsan kasi um, nag-glorify siya by using adjectives or words to describe people. No?
Mhm.
Mas, mas nagkakaroon kasi ng emotional distress kapag ka sinasabihan mo yung tao na ang, ang, ang taba mo, sorry for my word, ang, ang payat mo naman. So in, instead na um, nakakatulong sa kanila yung mga words na to, mas lalong nadadagdagan in fact yung emotional distress na nararanasan nila. So hindi lang siya problema sa eating. Actually, hindi lang eating problem behavior yung, yung tinitingnan natin dito, pero yung distress na meron along with that disorder. Yun yung nagpapalala doon sa sakit.
Ano ano po